Alam mo, lakasan mo palagi yung loob mo at ibangon mo palagi ang sarili mo. Ilaban mo yung pangarap mo. That someday, magugulat ka na lang, unti-unti mo nang nakukuha. But remind yourself na habang tinatrabaho mo yung pangarap mo, may mga tao na hindi susuporta sa iyo. May mga tao na hindi maniniwala sa iyo. Pero tuloy lang. Tuloy-tuloy mo lang. Huwag mong isipin yung mga boses na negatibo. Huwag mong pakinggan yung mga boses na walang bilib sa'yo. Always remind yourself, magaling ka, malakas ka, madiskarte ka. At habang tinatrabaho mo yung pangarap mo, someday, magugulat ka na lang, binigay na pala ni Lord ang prayer mo. At magugulat ka na lang na ang mga bagay na akala mo hindi mo kaya is nagagawa mo na pala at nagiging buhay mo na pala. Kaya tuloy-tuloy lang. Tuloy ka lang. Ilaban mo yung pangarap mo. Deserve na deserve mo yan.